Ayun, good morning po sa ating lahat mga kalingap. <clears throat> Magandang araw. Hello po, Nay Josie. Kumusta po kayo?
Ito.
Naalala niyo pa po ako?
Opo.
Sino ako?
Si Kuya Bal, Kuya Bal.
Mario po.
Mario.
Ano po, kumusta na kayo?
Ito po, ganun pa rin.
Ay,
Nagbibilad ng mga damit kasi bumagyo.
kumusta po kayo ng bagyo?
Ay ano? Basang-basa lahat.
Po?
Basa lahat.
Nabasa po kayo ng bagyo? Hindi po kayo umalis dito ng bagyo?
Naandun ako sa, sa kapitbahay, binag.
Saan po kapitbahay kayo?
Diyan ho, sa kanila.
Ano po, merong dito nagbibigay pa sa inyo ng pagkain?
Pag minsan,
Meron naman kayong, tulad po ngayon, kumain na ba kayo?
mamaya, mamaya.
Ano po yung mga binibilad ninyo?
Mga damit, nabasa po.
Ano po mga kalingap ang mga damit niyo?
Ilang damit.
Sa ngayon po, kumain na kayo, hindi pa?
Ah, hindi pa po.
May pagkain kayo?
Nagkape na, nagkape lang po ako.
Wala pa kayong pagkain ngayon? Wala pa pong nagpapalipat sa inyo dito? Sabi ililipat kayo sa...
Wala.
Sabi nung kapitan, hindi pa kayo binililipat? Hmm.
Yung dumating, may dumating po dito, sinabi, ano, patingin-tingin na lang ng lugar.
Kaya po hindi kita binalikan na ano, Nay. Kasi sabi ng kapitan, ililipat na daw kayo.
Ah,
Eh, kaya hindi ko muna kayo pinuntahan dito. Pero ang tagal na ano, wala pa pong aksyon.
lagi naman po kasi may bagyo.
Opa, lalo na ngayon pa may parating naman po.
Hmm.
So hindi pa po kayo kumakain ngayon. Sige po, bibili na kita ng pagkain.
Bibilhan niyo po akong Jollibee.
Oh, malayo po yung Jollibee dito.
<laughs> Malayo po. Oo nga po. Salamat po.
Bakit po gusto niyo yung Jollibee?
Kahit, kuya, dyan ang bilihan sa baba, meron. Kung gusto mo, ako lang bibili.
Ano po yung gusto niyo bilhin?
May, meron din doon chicken sa kanin.
Ano po?
Chicken sa kanin.
Ay, kayo na lang po bibili.
Opo. Kuya, hindi ko maabala.
Hmm. Walang problema po sa akin yung maabala.
Hmm.
Ang mahalaga, kumain kayo.
Ay, salamat po.
Ayan, ayan po mga kalingap. Kaya hindi po natin siya binalikan noon. Sabi kasi nung kapitan, sabi po nung kapitan, ay babalikan daw kayo dito.
Opo.
Kaya hindi ko na po uh, kayo binalikan dahil alam nyo naman mahirap yung uh, kalagayan kapag ang uh, gobyerno na yung nakaaway mo dito.
Pinag, pinagtitira naman po ako ng isang may-ari dito sa loob. Kaya lang, wala naman po akong pampagawa ng kahit maliit na kubo.
Hmm. Dito po kayo na, oh, dito kayo oh. Ayan po mga kalingap oh, kawawa na po si Nanay Josie. Dito po kayo Nay oh.
Ito po yung kanyang bahay. Ayan. Dito, nung bagyo po, dito lang din kayo?
Dito lang.
Dito lang kayo? Hindi naman po kayo nabasa dito?
Nabasa din po. Ayan nga po, papatuyo nga mga
Hmm, awa naman kayo, Nay. At yung pong kwan ninyo, yung sabi niyong kapatid mo na sino yon?
Si kuya, lagi po nga ano, sa biyahe. Nagtatrabaho muna sila pagdating ng kaserola.
Hanggang ngayon po hindi pa rin kayo nagkikita?
Nag, nakakausap ko po minsan yung pamilya nila. Pumupunta din po.
Ah, pumunta na rin po dito yung pamilya niyo. Hindi, hindi naman po kayo bina, tinulungan dito.
Ay, tinulungan po yung mga, yung ibang po ng ano, amigo.
Hmm. So, meron naman po bumibig, nagbibigay sa inyo dito ng pagkain?
Paminsan po,
Paminsan-minsan, paano po pag, uh, halimbawa, walang kwan,
nagmemeryenda na lang po sa tindahan.
binibigyan naman po kayo ng pagkain dito? Ah, ng uh, pera.
Wala po, paminsan lang.
Hmm. Tulad ngayon, na uh, anong oras na po ngayon, di pa kayo nanananghalian.
Ah, naka, ba- baka nakakalimutan nila. <laughs>
Hmm. Hindi po, uh, sa ngayon po, ano, ano pong gusto nyong uh, kainin? Gusto nyo ako na lang bibili o ikaw na lang bibili?
Kahit ano po.
Kahit ano na lang po, o sige po, walang problema at bibigyan na rin kita ng pera ano para meron po kayong pagkain dito.
Salamat.
Wala po sa inyong pupunta dito na tulad ko ng mga vlogger.
Pag minsan po meron,
O ano pong ginagawa sa inyo?
kinakausap, tapos binibigyan din po ako ng pamasahe.
Magkano na pinibigay sa inyo?
Kasi singkwenta lang.
singkwenta lang. Ay ano na po ano. Di ngayon po, Nay Josie. Kilala niyo po ako?
Ang alam ko po ay si Ka, ano, sabi mo inyo po si Ka Mario.
Ayun po, yun, hindi niyo po ako nakalimutan ano. At hindi rin po kita nakalimutan, kaya lang uh, nakuan po ako sa kuan ano, yun ngang sabi ng kapitan dito, ililipat kayo, siya raw ang bahala sa inyo, kaya hindi po ako nakialam na ano, dahil nga mahirap ko kapag uh, sinalungat pa natin yun dahil sabi siya na raw ang tutulong sa inyo.
Ah,
So ngayon po ano, medyo matagal na po na hindi kayo po binisita dito.
opo.
Ano po, may pumunta na sa iyo dito na mga tiga-gobyerno?
Meron din po, pero sinabi, basta pagka meron ng malilipatan, sasabihin na lang sa amin.
Ano po nagsabi nun?
Yung mga kagawad po, wala pa nga po kasi ako pang pantiri kahit po ako lilipat. Wala naman Hindi po ako
Pero po,
Sinabihan ko rin po ako, kinakausap din po kasi.
po,
May kinausap din po ako.
oh,
Eh baka po, pag nagkapera po sila at dumating, nagagawa nila ng paraan, baka po makakuha din ng ano, pampagawang maliit na uwian.
mm. Ano po dito, hindi naman kayo na nalilipasan sa pagkain?
Nagme-merienda-merienda po.
Ay, may merienda naman po kayo.
Opo.
Ayan po mga kalingap, ayan oh. Oh. Siya po mga kalingap, nakita na po natin siya noon, ano. Ah, tapos yun nga po, ah, hinahanap niya yung kanyang kapatid. At ah, yung pong ah, bagyo nga, hindi rin po natin nakita dito dahil ah, kino, ah, parang ah, umalis din po siya dito. Ayan po, oh, ah, talaga pong nakakaawa lang, kaya lang po ano, at ah, sabi nga po ng kapitan na sila daw po ang bahala dito. Kaya hindi ko po pinakialaman dahil ayaw po natin na maka, magkaroon po ng kad, kadiskusyon ang ah, sa gobyerno po ano. Alam niyo po mga kalingap po, naglalaro-laro po siya, ayan oh. Ayan. Siguro po wala po siyang malibangan ano. Nga po mga kalingap, ang loob po ng kanyang bahay. Nay, wala naman pong ahas dito?
Wala po. <laughs> Wala naman po.
Wala naman po. Mm-mm. Ilan na po nga ang edad nyo, Nay?
fifty-six na po.
fifty-six kayo. Saan po kayo pinanganak?
Bali, nakarehistro po ako sa Donsol.
Donsol.
Opo. Pero,
Donsol sa Sorsogon.
opo. Pero sa Maynila naman po kasi kami, ano, pinalaki.
Paano po kayo napadpad dito, Nay?
Si kuya, kapatid ko nagpumunta.
Sa, oo nga po, kaya lang hindi nyo pa po nakita yung kapatid nyo. Sino nga po yung kapatid nyo?
Ano po, si Manny Pacquiao. <laughs> Hindi po. Si, <laughs> si
<laughs>
Manny po, Manny pangalan.
Ay, Manny Pacquiao.
Opo. Para,
Pero po kilala niyo si Manny Pacquiao?
opo. <laughs>
Kilala nyo. Pero hindi nyo naman kapatid.
Ay, hindi po. <laughs> Sa pangalan lang.
<laughs> Ayan po mga kalam, nag, nag-joke po si nanay ano. So, mabuti po po nay, bibilang kita ng kwan, bibilang po kita ng pagkain muna ano.
Opo.
Kumain kayo, tapos bibigyan pa po kita ng pera. Ano po, uh, dito lang na muna po kayo at bibilang kita ng uh, pagkain at saka tubig. Wala po kayo dito tubig.
Wala na rin po.
O sige po, dadala muna po kita ng tubig.
Salamat po.
O sige, bye-bye.
Thank you po.
Ay po mga kalingap, ano, si nanay bibigyan na po natin ng uh, pagkain. Kaya kawawa naman po ano. Ayan. Ay. Ayan. Meron na po siya ditong uh, dinuguan. Lahat po karne binili natin para matuwa naman siya. At wala pa kayong plastic na kutsara? Wala, kahit na isa lang po. Sige po, bayaran ko na lang po yan. Kung... O sige po, uh, marami pong salamat. Ayan po, may bait po ni ate oh, nagbigay ng kutsara para ayan, marami pong salamat. Mapapakain natin si nanay ano. Ayan. Ayan po mga kalingap, at ito po binalikan na natin si nanay ano para bigyan po natin ng uh, pagkain. Nay, kain na muna po kayo.
Salamat po, kuya.
Kain na kayo dito oh.
Hmm.
Sandali nga po.
Opo.
Ikaw na kita ng mic para mag sandali, sandali.
Opo. Ah.
Dito po. Ayan. Ah, ngayon Nay, kain muna po kayo.
Opo.
Pating niya po.
Salamat po.
Ayan. Kain muna po kayo dito oh. Kain na po.
Opo.
Nakain ba kayo ng karne? Ayun, karne po yan. May tubig na rin. Kain na po kayo, Nay.
Salamat po. Opo.
May kutsara na yan oh. Nay, huwag mong iwawala itong kutsara ha.
Opo. Opo.
Sige na po, kain na kayo.
Opo.
Doon na po kayo.
Salamat po.
Saan ka po kakain?
Opo. Opo.
Dito na po kayo.
Kahit dyan na lang po.
Sige na po.
Opo.
Kain muna po kayo, Nay.
Opo.
Kasi anong oras na ho? Alas uh, alauna na po.
Mm.
Ano pong oras kayo nagkumain ng uh, almusal?
At matanghali na rin po, alas diyes na, kaya kahit maya-maya po, pwede pa ako mag-adjust.
Hmm. Paano po? Anong oras kayo nagising?
Alas kwatro po yata. Alas kwatro.
Hmm, alas kwatro. Sige na po, Nay, kain na po kayo para hindi siya masira.
Wala po kasing baterya yung relo ko.
Sige na para makita ko kung uh, kumakain kayo.
Opo. <laughs> Kumakain po. Salamat po.
Ayan po, Nay. Dito na kayo kain, no?
Tatapos, ay, ano ko muna kuya yan. Ayusin ko muna. Uh, kuya, ikaw, kain na.
Ay, hindi po. Wag mo po akong kunin, alalahanin.
Uh, oho.
Uh, uh, ayun po, ano.
Oo.
Uh, sana po, ano, makita na rin kayo ng kwan dito ng uh, government, ano, para matulungan po kayo.
Oho. Oho. Mm. Oo, salamat po.
Hmm. At saka ito pong uh, plastic, wag niyo na lang ikuan niya. Kain na po, Nay. Sige na po kasi alauna na, oh.
Opo. Maaga pa naman po kuya, maya-maya na lang.
Ayun, doon po kayo, upo, upo kayo doon, oh.
Oo.
Doon sa, doon sa, kuan.
Sa taas, dito po.
Uh, doon po kayo umupo para makakain na kayo.
Oo. Oo.
At uh, pagkakain nyo po, bibigyan ko pa kayo ng pera para mamayang gabi, meron po kayong uh, kuan.
Mm.
Kain na po, Nay, doon ka na, oh.
Oo.
Saan po kayo dito naliligo?
Ah, diyan po sa kapitbahay.
Ayan.
Nagbibigay po sila ng ano, tubig.
Ah, meron din po. Binibigyan din kayong tubig.
Ah, opo.
O sino na, kain na po kayo para hindi. Ano itong laruan na to?
Ah, gumawa po ako ng ano, parang inayos ko lang po. <chuckles>
Ah, naglalaro-laro kayo. <laughs> Libangan ninyo.
Para hindi po hindi po nakakainip. <chuckles> Oho.
Ay, para hindi kayo mainip. O, o sige na po, Nay, kain na kayo.
Hmm.
Meron na dyan, kwan.
Oho.
So ngayon po, wala po kayo kahit na pera dito.
<chuckles> Eto po dal meron na ka.
Ano po yan?
<laughs> Nung nag-imis ako nakuha ko nga.
Ay, may pera po.
Naghahanap <chuckles> naghanap po ako, eh, yan na.
<laughs> Yan lang po ang pera ninyo. Ay, mga kalingap po, may piso-piso siya.
<laughs>
Hmm. O sige na po, kain na, Nay.
Opo.
Sige na po, kain na.
Salamat po.
Ah, alisin mo po, ah, ilabas mo na. Para po pag yung pagkakain nyo, bibigyan ko kayo ng pera para meron kayong... Uh, at tawag po kayong mag-alala mula ngayon na uh, dadala na po kita ng mga pagkain dito palagi.
Ah, salamat po.
Ay kaya wag nyo pong iwawala yung kutsara. Wala po kayong kutsara dito.
Kayo kuya, kain na kayo.
Sige na po. Ayan po, oh, dito. Ayan. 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 Ikuha mo na lang po.
Opo.
Ilagay, ibuhos mo na lang po dyan sa pinggan niyang kwan. Ayun. Ayan po mga kalingap. Awa man po si nanay, ano, uh, uh, hindi po natin siya nabalikan mga kalingap dahil uh, sabi po ng kapitan kasi dito, siya daw po ang bahala dito, ililipat na nila sa sa kwan, ano po, sa ay ibuksan mo po na yung kwan, yung ulam.
Opo.
Ano po yung nasa papel na yan? Yun.
Mga dito po yan.
Ano po yan? Anting-anting?
<chuckles> Hindi po, nilalagay ko po sa babaw para luminaw yung ano niya, yung mga sulat na 'pag lumalabo. <chuckles> Hmm.
Ay. Ay, kunin po, nakain kayong dinuguan na yan, no?
Oo.
Alisin niyo na po yung kwan, yung plastic dyan.
Hmm.
Yun. Kasi itong natatapon po, ano, ah, ayan ay, oh. Ayan, oh, ano yan, oh.
Oo.
Ilagay mo dito.
Hmm.
Ayan, oh. Ano yan? Yan po, oh.
Hmm. Oo.
Yung kahoy.
Oo.
Ayun.
Gawing lamesa kuya.
Ayan, mesa mo po. O, sige na, dito kayo, Nay.
Mm.
Para,
Oo.
ay, may mesa po.
Mm.
Yan po ang pinakang mesa nyo.
Opo.
O sige, dyan na po.
<chuckles> Hmm.
Dyan mo na lang po ipatong yung pagkain nyo. Yan, upo na lang po kayo dyan.
Hmm. Kain na kayo kuya.
Yan.
Hmm.
Alisin mo na po na yung mga plastic. Ihalo-halo mo na po yan lahat para uh, maganda po yung pagkain ninyo.
Wala naman po dito sa inyong langgam o hindi kayo kinakagat ng langgam dito?
Meron din po.
Ah, meron din.
Kuya, mamaya-maya lang kakain. Parang busog pa ako.
Po?
Busog pa. Maya-maya na.
Hmm.
Maya-maya na kuya kakain.
Pero po kakainin nyo yan ha?
Oo.
Ayan mga kalingap.
Busog pa.
Uh, bakit po, ano bang kinain nyo kanina?
Mm, nag-almusal ako ng ano, mga biskwit, tsaka tinapay, may nagbigay sa akin.
Biscuit at saka tinapay.
Mm. Tsaka kape, may nagbigay ng kape.
Kape. Mm-mm.
Mainit.
Ganun na lang po ano, Nay. Kailangan ikokon mo dito oh. Baka wala kayo ditong ayan oh.
Painit. Pag minsan kuya, dyan din ako nakain.
Ah, dito ka po kumakain sa loob. Ayan. Dami niya po mga gamit dito mga kalingap na nabasa ano po. Uh, parang naalala ko yung nasa ano yon, yung doon sa uh, bato. Ano po, halos lahat ng mga nag, lahat ng mga tao na gawin. Ano po na dito, noong pag umuulan po nababasa kayo?
Opo, nababasa rin.
Naba, paano po pag nababasa kayo?
Nagpapalit na lang ng tela.
Nagpapatuyo na lang kayo. Magdamag. Tumutulo po itong kuwan ninyo? Tumutulo talaga ito?
Tumutulo yung, yung kaunti na lang kuya na tulo.
Kaunting ulan lang po, tumutulo na.
Pag ano kuya, kaya nababasa kasi malakas ang hangin.
Ah. Ayan po mga kalingap. Saan ka po dito? Ay talaga pong tutulo ano?
Opo.
Saan ka po natutulog?
Diyan ho, diyan.
Dito lang din.
Opo. Kapag ganoon.
Ayun nga. Alam niyo mga kalingap, ano, kung uh, siguro po eh pagkulang ng kapitan na mailipat si Lola, ano, si Nanay Josie.
Hmm.
Sana po. Ano po pag may nagpalipat po sa'yo dito, lilipat kayo ng bahay? Yung matitirhan nyo?
Kakausapin ko po muna yung may-ari. Gawa ng pinatitingnan-tingnan po ito.
Alin po?
Itong lugar niya. Para makatira din po ako.
Kaya lang po ano, palagi kayo nababasa dito.
Oo nga po.
Dapat ayusin man lang itong tirahan nyo. O hindi naman po ito tirahan ng tao.
Uh,
Ano itong tubig na yan?
ay, yung ano ho yan, mga pandikit. Pandikit po yan.
Hmm.
Sus no. Awa man po mga kalingap si nanay ano. Ito po, nakita na po natin ito nung una. Uh, yun nga po, gusto ko siyang ilipat ano, at uh, pumunta po tayo sa uh, barangay hall uh, para kausapin po yung uh, si Kapitan ano po, para ma uh, gusto ko lang po siyang mailipat.
Kain na kayo, kuya. Kung kakain ako.
Uh, ayun po, sabi ng kapitan dito, uh, huwag ko daw pong kuhanan dahil siya raw po ang bahala dyan at uh, ililipat niya raw po yan. Kaya hindi po ako, hindi inayaan ko na muna po. Pero si nanay, palagi ko po yung binibigyan dito ng, uh, ng pagkain.
Ate, kain na. Kain na, kain na. Kain na.
Pero po ngayon ano, uh, naka, kuha na po, nakatapos na ng bagyo at palagi ko pong nakita dito, ay kumakain na po siya.
Hmm.
Palagi kong nakita dito, kaya ayun po, tinulungan natin.
Ano?
Uh, parang nagugutom po kaya ayan, uh, binila po natin ng pagkain mga kalingap. At uh, sa ngayon po, palagi po natin na bibigyan naman siya ng pagkain. Yung pong pera kasi mga kalingap, hindi po natin alam kung baka nakawin na sa kanya ano, kaya mas maganda po na pera na lang ibib ay pagkain na lang ibibigay sa kanya. At least nakakain niya. Tingnan niyo po, gutom na po yung mga kalingap, baka nahihiya lang siya ano. Nasabi niya kumain na siya. Ayan. Mm. Gutom na po yan. Mm. Kaya ayan. Ay, huwag ka dito.
Kuya, kain na.
Tingnan niyo po, marami siyang mga damit na nabasa. Ano? Hmm.
Sarap ako kumain.
Alam niyo po, nakakatakot din tong kwan niya, oh. Babagsakan siya dito ng, uh, tingnan niyo po ang puno niya, oh. Ayan. Kung nakita niyo po yung kahapon na uh, nakita, naka-upload ko po ano, talagang yung malaking puno, halos ganito yung bumagsak.
Kain na?
Sana naman po ano, huwag na masilo si nanay dito mabagsakan.
Hindi.
Yun nga po, inihintay niya raw dito yung kapatid niya.
Hindi. Ano?
At hanggang ngayon po hindi pa naman na dumarating.
Ano plato?
Ayan, gutom na po yung mga kalingap si Nanay Josie.
Bakit nilalagyan na?
Hmm.
Ilan na?
Kuya, kain na.
Sige po. Ano po, Nay? Masarap?
O, tama lang.
Ayan po, may ang isa, may dinuguan po yan. Alam ko naman yung pagkain po ano na dapat sa inyo.
Hatiin ko, magme-merienda pa ako mamaya, kuya.
Gutom na yun. Ubusin mo po yung pagkain nyo para hindi kayo magutom.
Salamat po. Kayo po.
Mm. Ayan po, may mga aso din dito. Ito po mga kalingap, ano, nandito lang po ito sa tabi ng kalsada.
Hmm, tama na.
Ayun nga, may pumupunta man daw dito, binibigyan siya ng, may pumunta raw sa kanya na vlogger, binigyan daw siya ng singkwenta. Kaya as ma- ang maganda po dito, bibigyan siya ng pagkain, ano, para pagkain, eh, hindi na siya aalis, na dito na lang, para may pagkain siya. Nay, alisin mo na po yung kwan, yung plastic, ah, para makain nyo na maigi, para makakain ko yung mabuti.
Opo. Opo. Mamaya, magme-merienda na lang ako, kuya, mamaya. Ipang, yung maiiwan ko, may meriendahin ko. Kain kayo.
Mm. At huwag po kayo mag-alala, baka mamaya makadaan ako, mabigyan kita ng ah, pagkain dito.
Hmm.
Kasi po mga kalingap, ano dati, ah, kapag nagluto kami, noon ganyan po sila Lola Lilia noon, palagi ko pong inaabutan ng pagkain. Ayan.
Kain na kayo.
O sige po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna po ang ating ah, video. No? Maraming salamat po sa lahat ng mga ah, sumusuporta at sana po ano, suportahan din po natin si nanay at uh, bibigyan pa rin po natin siya ng cash mga kalingap para ah, meron po siyang ah, meron siyang ah, gagastusin dito ano po. Mm. Nay, bibigyan po kita ng pambili ng konyo.
Po.
Wala po ba kayong pera dyan?
Wala po. <laughs> Hindi po nagkakapera.
Masaya kayo, Nay?
Oh.
Masaya ba kayo nakarating ako dito sa iyo?
Masaya ho ako dahil naandito uli kayo.
Oh, ayan po.
Ay, salamat po. Thank you.
Ayan.
Thank you po.
Alam niyo po ba ang pera? Magkano yan?
Dalawang fifty po.
O magkano yan?
Bali one hundred.
Ay, ang galing. Ah, sige po.
<laughs> Thank you po.
Ah, ano naman po ang bibilhin mo niyan?
Bibili ko rin ng pagkain.
O sige po, ano, ngayon po may pagkain kayo.
Yung mga meriendang dumadaan.
May pagkain na kayo dyan.
Mm.
Tapos, ayan po tubig. Inumin niyo po itong tubig, Nay.
Opo. Mm.
Tubig.
Opo.
Ayan. Ah, baka po mawala yung pera nyo.
Mm.
Saan naman po kayo bibili ng pagkain? Alam niyo ang tindahan dito?
Opo. Opo. Malapit lang po.
Nalakad ka lang po.
Ay, malapit lang po. Mm. Salamat kuya sa pasyal mo. God bless.
Oh, sige po, marami po salamat. Okay po, Yang Kwan.
Uh, ito po.
Ayan po mga kalingap. Sa ngayon po, ano, nabigyan natin ng pagkain si Lola. Ay, si Nanay Josie, ano po, nabigyan natin. At sana po, ano, ah, kawawa man po, ano, ah, yung mga ah, nanay, ano, na nagkaganyan po, ano, na wala na tumutulong sa kanya. Ah, ano po ba, ganyan na lang siya palagi? Ay, yung bang ah, pababayaan na lang ng ah, para pababayaan na lang siya palagi na ganyan. Ayan po, ano, siguro po kung hindi po tayo pinagbawalan ng uh, kapitan dito na ayusin siya, siguro po noon pa nailipat ko na yan. Kailan po wala po tayong karapatan, ano, o suwail o kunin yung baliwalain yung sinabi ng kapitan na sila po ang bahala dyan, huwag po raw pakialaman, sila ang bahala dyan. Sa ngayon po, ano, ah, sana ang gagawin na lang po natin kay nanay ay bigyan na lang po natin ng ah, pagkain na lang po, tapos pera, pagkain, ayun na lang po ang gagawin ko dito para kahit paano po, ano, kahit paano ma matulungan naman natin siya. Tulad nga po ngayon, alang oras na ngayon hindi pa siya kumakain, kaya nakakaawa naman po, ano. Ayan. Ayan. Okay po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat at ah, sa lahat ng mga sumusuporta, marami pong salamat sa inyong lahat. At sana po, ano, wag po kayong ah, magsasawa na tumulong sa lahat ng mga kababayan natin, ano po, na halos wala nang kakayanan na bumili ng ah, pagkain o magkailangan nila. Ito lang po ang ating maitutulong. Ayan, maraming salamat po. Okay po, at uh, siyempre po mga kalingap, ano, ah, wag po natin na uh, kalimutan siyempre, ah, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog, at ang uh, Rubos po mga kalingap, uh, Rogers, yan po, wag po natin kalimutan. And marami pong salamat.